Mas maingay ang mga <laughs> tao dito. Itong Hong Kong, maraming lakad din to eh. For today lang, nakaano na ako, thirteen thousand steps. Mm-hmm.
Naman na sa ano?
O, di ba? Narami sa Hong Kong, na Bisaya ako nakita. Welcome back mga ka-Wonders! For this video, iwan muna natin ang Pilipinas. Bisitahin natin ang bayan ng Hong Kong. Pero, hindi tayo magsha-shopping dito. Dating gawi, kakain tayo ng masarap at iinom pa din ng kape. Puntahan din natin si Bruce Lee sa Avenue of Stars. Ikutin natin ang sikat na sikat na Temple Street para kumain. Tara, samahan niyo ako. Ikutin natin ang Hong Kong. So, commute, yung commute dito is parang ano lang din, parang L R T. Medyo malaki din yung train nila gaya ng sa L R T two. Hin-, medyo marami namang tao pero hindi siya kas-, hindi siya masikip talaga. Like may space pa din, makakalakad-lakad ka pa rin sa loob ng train. And relatively easy ang commute so far. And the time is seven P M. Um, mga six thirty kami uma-, umalis ng, ano, umalis ng condo. So ang tawag pala sa train station nila is M T R. And just outside, pagkalabas mo, hindi mo actually mapapansin kasi wala sila yung parang door or security guard similar to the Philippines na like say for example sa Cubao or sa Shangri-La na pag galing ka sa M R T, may, may door and then may guard ka talaga makita. Pagkalabas mo ng train, diretso na siya sa mall. So the name of this place is K eleven daw. So directly connected siya sa M T R nila. And we're looking for a place to eat dinner. Ganda nung link building sa likod. Parang nawawala kami. Yung, yung guy namin, which is yung sister-in-law namin, and then yung pamangkin ko na nandito. Hindi siya nakikita because mom did not allow. She's here. Um, nawawa, <laughs> nawawala na ata kami, may hinanap kami.
This is my forehead.
Hong Kong is also like a walking street. Like a lot sa mga tao nila is naglalakad lang. Ang sabi sa akin ay medyo mahal ang taxi nila. So a lot of people prefers na mag-commute na lang. Maganda din naman kasi ang train stations nila, ang system nila, and then maganda din ang bus nila, and at the same time meron din silang tram. And then when you're outside those, uh, vehicles, most of the people just walk around. Ang challenge lang is very similar siya sa Philippines na masyadong humid ang Hong Kong din. Uh, I think it's we're about thirty-eight degrees din, or feels like thirty-eight degrees because of humidity.
Here in Hong Kong, people won't steal your stuff.
Sabi ng pamangkin ko, now that I'm in Hong Kong, people will not steal my stuff. People do not steal your stuff in the Philippines. If you're be, if you're careful.
So apparently this place is called the Avenue of Stars. It pays homage sa mga tao who made Hong Kong the Hollywood of the East. So mga artista in the film industry. And then ang sabi is, yung parang siyang yung may Walk of Stars daw. Pero yun lang nakita ko sa research. So far wala pa akong nakitang ganon. It's more like a boulevard na you can look at the river dito and then makita mo yung ano yung nasa harap, yung skyscraper ng Hong Kong. Pero hindi ko pa nakikita yung, yung mismong stars for ano daw, yung mga artista. I don't know, wala kasi, <laughs> wala kasi akong internet kaya hindi ko ma-check. Oh, nakita ko na. I was wondering bakit ang mga tao ay naglalakad along sa ano mismo, along dito sa, yan, sa mga railings. So, yun pala siya. Yun nga, ito siya. Wait, wait, wait. Let me, let me, let me get it for you. So, these are handprints ng mga artista nga na nagpapas, nagpasikat dito sa Hong Kong. I don't know who this guy is, pero like exactly the same siya. <laughs> Ang kamay ko for some reason. He's an actor and pwede mong gamitin ang Q R code if you wanted to get like more information. But before that, ano yan? Ang ganda. Wala. Yung isang, isang hilerang ganyan dito is marami siyang mga ganito. And then you can read about it dito sa artista. May mga singers din ako nakita. Meron ako nabasa na meron na dito yung statwa ni Bruce Lee. I think siya ang pinakasikat na nandito. But, ah, or baka siya yung nandun, yung pinaka nasa harap. Andito na naman kami. Gumagala-galang, hindi, hindi nagpaplano. And dun dun sa unahan, pwede kayong mag, ano, sumakay ng tour, yung sa ferry, yung mga ganyan na mga boats, pwede nyo yan siyang sakyan as a tour kung gusto nyo. Andito kami together with my sister-in-law and then yung anak niya. Unfortunately lang, yung bata kasi is hindi siya fan sa ferry kasi nahihilo daw siya. So we're not gonna ride yung ferry. So far naman, medyo, medyo okay din naman to. Meron siyang vibes ng ano, Sydney Harbour sa Sydney, Australia. Yung malapit mismo sa Sydney Opera House. Ganito yung vibes niya. Ang difference lang ay doon marami mga restaurants na nakahilera sa mismong river nila. And then, eto dito sa mostly like mga tao lang na nandito. Itong Hong Kong, maraming lakad din to eh. For today lang, nakaano na ako, thirteen thousand steps. Sumakay kami ng bus. Yung bus nila is double-decker din. And then nandun kami sa pinakataas, nandun kami sa pinakaharap ng pamangkin ko. Tingin-tingin lang, picture-picture lang. So far, yun palang ginawa namin. Ito pa ang very first na tourist attraction na napunta namin.
Oh, speaking of, yung sabi ko kanina na mayroon siyang Sydney Harbor vibes. Ang difference lang ang mga restaurant malapit sa river. Andito pala yung mga restaurant. First impression ko ng Hong Kong, it's very similar to Tokyo, pero mas maraming tao ito dito. Like of course, yung M T R, yung M T R, yung train station na. Of course, the M T R is maraming tao. Normal naman yon kasi commute-commute. Pero yung sa mismo sa mga daan nila, mas maraming tao dito compared sa Tokyo na yung naglakad-lakad kami. And mas maingay ang mga <laughs> tao dito. Sa Tokyo, sa Japan overall, para kasi siyang ano eh, prim and proper ang mga tao sa Japan. This place, maraming tao and then medyo maingay ang mga tao. Huh. Which is not a bad thing. I would say it's not a bad thing. Kasi mas gusto ko yung vibes na ganito as opposed dun sa super, super proper na lugar. Mas I feel lively dito na maglakad-lakad. Di ko pa rin nahanap yung sinasabi na statue ni Bruce Lee. Mm-hmm.
Ah, naman na sa ano?
O, di ba? Nanami sa Hong Kong, na Bisaya ko nakita. Kanina din sa airport, doon naghanap kami ng, ng table. Tapos may dalawang Bisayang <laughs> nag- nag-uusap. Pagkatayo nila, sabi ko, humana mo, te. <laughs> No, Bisaya ka. Oo, sabi, Bisaya ko. Okay, nakita ko na din siya. Siya daw yung pinakasikat dito. So, and I guess everyone knows Bruce Lee. No need for introduction. Bakit to siya may statwa? With four, three stars? No, four stars? Bakit magka-level sila ni Bruce Lee? Mabilis lang pala, tumawid lang kami. Mga five minutes lang siguro ang biyahe. Kala ko kasi yung parang tourism talaga and then yung mga nakita namin kanina, uh, literally tatawid lang <laughs> pala siya sa kabilang island. Ah. Hello. So alas dos na ng hapon and then naiwan kami, <laughs> iniwan kami, iniwan sa amin yung pamangkin namin. Tapos may pupuntahan kami mga lugar-lugar. Ang nakakatawa lang, nakadalawang ikot na kami dito. <laughs> Hindi namin alam papunta doon sa bus stop. Ang guide namin is itong batang maliit na to. <laughs> Sana'y aabot kami. <laughs> Ang kagandahan lang ngayon is meron ng Google Maps and then ang gagawin mo lang is type mo lang kung saan ka pupunta and then ituturo niya na yung daan, kung anong sasakyan, anong klaseng bus, anong oras dadating.
Mas, mas mabilis na ngayon ang ano pag, pag-navigate. So even kami na literally like third day pa namin ngayon sa Hong Kong is wala namang problema, kaya naming makapunta sa mga lugar-lugar. <laughs> Ang challenge lang is ang papunta ko paano pumunta sa mismong station. Literally yung building nila is yan, yung, yung building na yan, nandyan yung building nila. Pero kasi dalawang e-, exit eh, yung sa harap and sa likod. Lumabas kami sa harap and then hindi namin mahanap yung mismong station. So nung tiningnan ko, sabi ko, hindi, sa likod to. So umikot ulit kami. Hindi na kami pumasok, umikot, umikot pa kami. And then,
Said we could have passed by there. That's why I went down.
yeah. <laughs> Okay. Okay, may bagong update. So, yan yung parang mall nila. So, kaya pala kami harap sa harap do dumaan kanina. Sabi pa nung pamangkin ko, pwede kami dumaan and then pwede kami dumaan dyan sa parang, may parang mall sila kasi dito na, and then lulusot lang kami dito. Medyo malayo kasi to galing sa harap mismo ng building. Mas malapit nung dito. Pero pwede naman pala both ways.
Why? Why are you wet? You're wet.
This is the lotion you gave me.
<laughs> No, it's not.
Yeah. So, nandito kami ngayon sa Temple Street Night Market. And medyo sarado pa yung ibang tindahan kasi technically night market pa siya eh. Pero kasi ang sabi is two P M is magbubukas na daw siya. Kaya andito na kami. Mahanap muna kami ng bukas kasi medyo marami pang sarado. Uy, hotdog. This is our tour guide. This is the hand of our tour guide.
Hi.
Di kasi siya pinayagan ng mama niyang isama sa vlog. Kaya kamay-kamay <laughs> lang. Pumasok kami sa isang restaurant and alam namin, alam ko legit na legit to. Kasi di kami magkaintindihan ni ate na <laughs> kumukuha ng order namin. So noodles and brisket ang sa akin, kay wife is rice, sa pamangkin namin is noodle din. Kaya namin maka-order, di kami magkaintindihan. Pag tinuturo-turo na lang namin. Ay, naku. Pero mula lang. Kanina ang init-init, biglang nagdilim ang panahon. Oh, parang ulan ata. Anyway, itong <clears throat> lugar na napuntahan namin is mga ano lang, mga two hundred meters galing doon sa Temple Street na pinuntahan namin. Babalik naman kami doon, sarado lang kasi ang ma-, most of the stores and kailangan na namin maghanap ng makakainan. So itong place na to is para siyang, nakatawa naman no kung sabihin kong Chinatown, eh, nandito tayo sa Hong Kong. So parang ganyan talaga ang vibes niya. Mas mukha siyang, mukha siyang nasa Binondo na area kasi nga nandito nga tayo sa, sa Hong Kong. Ano ba itong pinagsasabi ko? Yun, may mga Peking duck, may mga wontons, mga noodles, Chinese food na sikat-sikat sa Pilipinas, yung brisk, ah, yung beef, ano, beef brisket. Ikutin namin tong lugar na to mamaya. But for now, kakain muna kami doon sa restaurant na hindi ko ma-pronounce ang pangalan ng lugar kasi naka Chinese characters. Ang bilis ng order ah. So ito yung akin, and then yung kay wife, yung kay ano. Ang lalaki ng serving dito. Okay, beef brisket noodles. Try muna natin ang sabaw. Ay, kulang. Ano kulang asin? Ah, toyo. Soy sauce.
Is that soy sauce? You try. Is it soy sauce?
I think so. It's black and it's okay naman yung lasa niya, original na lasa niya.
You try it. I already tried a bit of the spice.
Pero gusto ko kasi yung medyo masalty pa eh.
So you, you think you, you still need salt?
I don't know.
Ah, soy sauce?
Ah, okay. Oh yeah, soy sauce. It's soy sauce.
Magkano isang beef cake?
Try natin yung biscuit. Ilan eh? fifty-five?
forty-two lang.
forty-two?
Ako ang forty-five.
Par para para na nagadaghan na itong gi-order na to sa itong sa mall bitaw. Bakit alaya pila? Murag bara gamay ra gyud gibayaran. Kasi ang dami lang siya doon yung first namin na kinainan ng mall. Pero yung presyo niya is like less than half pa. Pila tong sa mall na itong ikaw na one fifty something? Hmm. one eighty ata no?
Oh,
Mm-mm. Yung first namin kinainan dito, sa mall kami kumain. Nasa mga one hundred eighty ata yung kinain ko. Tapos ito, forty-two Hong Kong dollars lang. Kasing dami. Tapos a third of the cost. Substantial talaga. Busog na busog ka dito.
I already have beef.
O, di ba? Tapos na. Kakakain lang namin. Legit na legit. Ang lambot nung brisket nila. Kumain din ako ng, ah, nung brisket ng wife ko. Kumain din ako ng noodles ng pamangkin ko. Tinulungan ko, tinulungan ko na talaga silang ubusin ang pagkain nila. Ang laki ng orders dito. Like good for two to three people ata ang per order. And then, uh, yung sa akin is forty-two Hong Kong dollars. Isang Hong Kong dollar is around seven pesos. I-compute nyo na <laughs> lang. I-compute nyo na lang yun. Pero, i-compare ko kasi doon sa kinainan namin na first. Again, this is like a fraction of the cost noon. one eighty yung first na order ko. Mas masarap pa ito nandito. Kasi dito is mga kainan talaga and mall kasi yung pinuntahan namin nung first day. Uh, papunta na kami ngayon sa Temple Street. Ang feeling ko lang talaga is para lang talaga ako naglalakad sa Binondo. Yung mga pagkain is nandun sa likod. Etong nilalakaran namin ay mga, uh, ano nga ba ito, mga shops. So may mga souvenir items, mga figures.
<laughs> Para kang, para kang nasa Divisoria lang talaga. And I think this just because masyadong malapit ang culture ng Chinese and mga Pilipino siguro. Kaya parang I feel I feel that way. I don't know kung sino nauna, kung Divisoria o ba or yung uh, China or Hong Kong na sa mga ganito. Pero yung vibe talaga is very much the same lang. Way before the Spaniards came to the Philippines, meron na tayong sariling culture, meron na tayong sariling literature, and we've been trading sa mga malalapit na uh, territories or countries. Kaya it's not very surprising na very similar ang culture ng Hong Kong and ng Pilipinas is because we've been doing this for like centuries. <laughs> Para napunta kami sa mga sketchy na lugar. <laughs> May mga ano na kami, may nakita kami mga sexy na mga babae na nakatayo sa yung sa harap ng building na feeling namin ay um, yung lugar na yon. And then yung pamangkin namin, tumigil siya kasi <laughs> na-cure siya, tapos may binasa siya. Doon sabi niya, oh, it's a sex shop. <laughs> What? Uh, alis na kami dito, mapapagalitan kami dito ng parents niya eh. <laughs> Hong Kong style coffee. Hong Kong style coffee.
Why do you like coffee?
Because I'm addicted to caffeine.
Why?
I don't know.
Caffeine's disgusting.
Nasa kalasa me.
The
It's a it's Hong Kong style.
Cappuccino, parang cappuccino.
but you cannot try the coffee.
I know.
No, you can try. It's just a little bit.
No, I don't like coffee.
No!
Not good for you.
I tried coffee.
<clears throat> Parang cappuccino.
I no, I you know one time I
Actually, parang siyang, parang siyang Spanish style pero hindi matamis. Ano? Parang mas closer siya sa cappuccino siguro. Sarap. Gusto ko kasi yung, pag, yung pagkainom ko ng kape, hindi ko malalasahan yung gatas. And ito is mam mamait-mait. So,
I, my I, I was washing my tongue.
good. Okay, Temple Street Night Market. Paalis na kami. Medyo parang ang aga namin dumating. Ang sabi kasi kay Google Maps, bukas na siya ng alas dos. Totoo naman, bukas siya ng alas dos, pero wala pa masyadong tao, marami pang mga close na mga tindahan. Pero okay lang din kasi marami din namang mga restaurant sa paligid. So nakakain din kami na I would say legit na Hong Kong food. Masarap din, mura pa. And then ngayon ay sasakay ulit kami ng bus.